Magandang araw! Ako si May Karin M. Matosa at ngayon ay ipapakilala ko sa inyo ang tatlong di karaniwang salitang Pilipino mula sa aking blog post. Ang unang salita ay kislap, mabilis na liwanag o tila kinang ng mata. Halimbawa, napansin ko ang kislap sa kanyang mga mata nang marinig niya ang magandang balita. Ang pangalawang salita ay hinahon, kalma o katahimikan ng damdamin. Halimbawa, sa kabila ng gulo, pinili niyang manatili sa hinahon. At ang pangatlong salita ay takipsilim, oras bago dumilim o paglubog ng araw. Halimbawa, ang takipsilim ang pinakapaborito kong oras ng maghapon. At ito ang tatlong di karaniwang salitang Pilipino na maaari nating gamitin sa araw-araw. Kung gusto niyo pang matuto ng iba pang salitang tulad nito, basahin ang buong blog post ko. Salamat sa panonood!